Welcome to my channel. This is Mommy Zha Nale, your mommy vlogger. Another place discoveries! Kung ikaw ay ang taong sawa na mamasyal sa syudad, sa mga malls, at ang trip mo naman ngayon ay nature-inspired, pwes isama mo ng iyong pamilya, kaibigan, asawa, o kahit ikaw lang mag-isa, pumunta ka na ng Pililia Windmill dito sa Pililia Rizal para mag-unwind dahil guess what? Open na for public ang Pililia Windmill at no entrance fee. Para makapunta dito, isearch mo lang yung Pililia Windmill sa Google Map or Waze. Kung manggagaling ka sa Maynila, sa tingin ko ang oras ng iyong biyahe ay two to three hours. Pero kung dito ka lang naman sa Rizal, katulad namin na taga Teresa, so less than one hour lang naman yung biniyahe namin. Nasabi ko nga kanina, free lang yung entrance, pero magbabayad ka ng parking fee kung dala mo ay motor, nasa twenty pesos, at kung car naman ay nasa thirty pesos.
Hindi.
Ngayon, yung sasakyan or motor ay iiwan mo lang sa bandang baba kasi paakyat ng bahagya.
Ah, naka-tape naman.
Pero kung may mga kasama kayong matatanda, pwedeng iakyat nyo muna yung sasakyan, tapos bababa na lang ulit sa parking lot.
Ay, lumalabas yung dila.
Pagka-touchdown nga namin dito, ang unang bumungad sa amin itong booth ng Liger. So meron ditong snake tsaka crocodile. So ayun, dinaanan muna namin, sumilip lang kami saglit. Then after nito, tuloy-tuloy na kami sa paglalakad. Tapos, nagpicture-picture, video-video na rin kami. Meron din nga pala dito mga paninda, mga souvenirs na pwede kayong mag-avail. So meron ditong pinaka-windmill na gawa sa bamboo, meron ding t-shirt, may mga pagkain din. Lahat ng ito ay mabibili nyo dito sa bandang gitna na store. Pero meron din namang mga store na nasa gilid. So mamaya papakita ko yon. So syempre meron din mga paintings na naka-display. So pwede kayong mag-avail. Itatanong lang dun sa kay ate sa receptionist po sa bandang gitna. Syempre, bumiyahe tayo ng malayo, hindi mawawala na masi-C R talaga tayo. So, available ang kanilang comfort room or C R dito.
Saan ka nag-C R? Makiki-C R din ako.
Kahit saan dyan.
Magkano?
Ah, limang piso lang.
O, makiki-C R ako.
So, dito sa mga gilid na tindahan, meron tatlong pay C R na available.
Dito ako may last picture. Dito ako may, ano, may last picture ako dito. two thousand, anong year yun, te?
Hindi ko na alam.
Basta two thousand, baka fifteen pesos.
Pesos.
Hindi, two thousand fifteen, two thousand sixteen. So, magpapapicture ulit ako dito. Ayan. Picture mo ako, ha?
Ah, doon ka susunod ko dito.
Wala akong ano, wala akong shades. May shades ako that time. One, two, three, go.
Ah,
Bago matapos ang video to, don't forget to like, comment, follow, and share ng aking page. At ito nga palang nagagandahang mga souvenirs at mga laruan na pwede nyong bilhin para sa mga kids. For me, ang best time na pupunta kayo dito ay yung umaga tsaka yung dapit hapon. Kasi yung mga oras na to sobrang init. Around two to three P M kasi kaming nakarating. So sobrang tirik nung araw. Ang hirap mag-picture-picture. So lahat ng mga turista dito nasa mga gilid-gilid lang muna, naghihintay humupa yung init ng araw. At nung bumaba na nga kami, sumilip ulit kami dito sa Liger booth at nakita namin tong si baby girl na buhat-buhat yung baby crocodile. Siyempre, nainggit yung anak kong si Lucas. Gusto din daw niyang itry kasi first time niyang nakakita ng buhay na buhay na crocodile.
O, sige, one, two, video sa kano to picture ah. Wait lang, one, two, three. Naka-video po kasi siya. Tapos pag magpipicture, pindutin nyo lang po ito. Para continuous lang po. Iba-vlog lang po natin.
Sige po. Ready po.